Hello, hello! So, nandito nga tayo sa Santa Cruz Public Market. So, pumunta tayo dito para mamili tayo ng mga gagamitin natin para sa birthday ng aking nanay. So, ayan, bali 55th birthday ni nanay ngayon and simpleng handaan lang yung aming gagawin. Magbo-boodle fight lang kami kasama ang family. Kasama ko nga pala sa pamimili yung kapatid ko. Syempre, kailangan kasama siya dahil hindi ko kabisado ang palengke ng Santa Cruz. So, madaming pasikot-sikot pero ang dami mo ring makikitang pwedeng mabili. Pera na lang talaga ang kulang. Huy! At ito nga, nakita ko nga itong bibingkang itlog o mas kilala sa tawag na bugok. Ang sarap nun, promise. And ayan na, pumasok na nga kami sa loob ng palengke. Kumpleto naman na halos dito sa palengke kaya hindi ka na mahihirapan kung ano pang bibilhin mo. So dumaan nga kami dito sa tindahan ng mga isda pero dun kami sa kabilang bilihan ng isda bibili dahil mas mura daw doon at makakatawad ka pa. So nadaanan din namin ang bilihan ng mga karne. Mamaya na tayo babalik dyan para sa ating manok. So halos tabi-tabi na rin dito. Bibili kang karne, bibili kang itlog, bibili ka ng gulay. Andito na pati mga prutas. So mahaba-haba nga lang din lakaran dahil iikot ka dahil hahanap ka kung saan mas mura. At dito nga kami napadpad sa isdaan dito. Bumili nga kami ng bangus para sa inihaw. Bumili din kami ng hipon, pati alimasag para sa aming buttered seafood. So dahil magbo-boodle fight kami, naisip namin mag-buttered seafood para naman iba. And bumili na rin kami ng tahong, 50 pesos yung tatlong balot. At syempre sibuyas, bawang. O diba habang namimili yung kapatid ko tayo ay nag-i-emote-emote dyan. Ay pagkamahal-mahal na nga rin itong kamatis kaya konti lang ang binili ng kapatid ko dahil sabi ng tindera ito daw ay ginto sa panahon ngayon. At pagkatapos nga bumili na rin ng patatas at carrots. Syempre para naman yun sa afritada natin. Bumili na rin tayo ng mais para sa buttered seafood. And ito na, bumili na nga tayo ng chicken. So ang mahal ng chicken ngayon 190 ang kilo. At dalawang buong manok nga yung binili namin ay pagkamahal dahil yun pa lang ay 500 pesos na. Huy, ang mahal. At yan nga ay nagutom kami, bumili na lang kami ng taho dyan. Ang sarap nga ng taho dito kasi meron siyang langkang kasama, 10 piso lang. Sulit na sulit ang bayad mo sa taho. And ayan, bumili nga rin tayo ng pakwan. Syempre, para naman may dagdag kulay sa ating boodle fight. Bumili rin kami ng dragon fruit dahil nagkikrave ako sa dragon fruit. Medyo ang mahal nga ng pakwan ngayon, kaya yung pinatimbang namin na dalawang piraso ay isa na lang ang binili namin dahil 100 pesos na yun. At syempre, bibili tayo ng cake. Kaya lang ito na lang yung cake na meron sila. Hindi pa siguro nakakagawa ng marami. Kaya bumili na lang kami ng heart shape. Ayan, nakabili na kami at tara, umuwi na tayo. So, ang pamasahe nga pala mula Santa Cruz hanggang sa amin ay 28 pesos. At kapag marites ka nga, kahit may makasakay ka sa jeep, makikipagmarites ka. Agoy! Pero ang pinag-uusapan naman nila ay yung school ng mga anak nila. Kaya okay lang makipagmaritesan. Huy!
Ano oras ba? Ano ka?
Baka magbibrigada pa.
At ang kausap nga niya ay andun sa dulo. O, diba? Marites pa more. At eto na nga, malapit na nga tayo sa bahay. So, sa daan pa lang ay mapresko na talaga. Hindi mo dama yung init dahil yung presko ng hangin dyan ay napakasarap. See you sa part 2 and kamsahamnida, waka waka eh, eh, bye-bye!